Asks you, paano ba mag-move on?
Ah, papaano mag-move on, ang sinasabi lang namin, enjoy yourself. Ah, mag kung ano magpapasaya, magpa, ah, lumabas ka with your friends.
Kung ano yung magpapasaya sa'yo.
Yung mga hindi mo nakakausap before na mga kaibigan mong tinalikuran mo dati at yung mga pamilya na hindi mo sinamahan sa date, ngayon mo gawin yan. And then, yung kwarto mo, i-arrange mo yung kwarto mo. For example, pagodin nyo, yeah.
Pagodin mo yung sarili mo hanggang makalimutan mo. Oo.
For example, yung kama mo nasa left side, ilipat mo sa right side.
Oo.
Ganun. Baguhin mo yung pintura ng kwarto mo para hindi mo maalala yung mga, yung mga imprint, yung mga memories.
Sa akin, Tito Boy, ano eh, ang sinasabi ko lang, tandaan mo yung mga bagay na nagpasakit sa'yo habang kasama mo siya. That's the reason kung bakit kailangan mo na mag-move on.
Yes.
Kasi naalala mo lahat ng sakit. Kailangan mo masaktan para mag-move on. Kailangan mo kasing tulungan yung sarili mo para makapag-move on kasi masakit na.
Pero ako naman, ang dagdag ko lamang doon ay it's a process.
Mm-hmm.
Kasi halimbawa, kung magre-rearrange ako ng bahay, tama ka eh.
Yes, yes.
Pag inayos mo halimbawa ang bahay dito, tapos nakaka-distract. Hindi ka nag-iisip eh.
Correct.
Ilalagay ko to dito, pansamantala. Parang, parang na, nalilibang ka.
Yes.
Oo.
And mapapagod ka.
Tama. So, moving on is the first. Pangalawa.
Pinagpalit sa iba.
Naku.
Yan.
Oo.
Maraming ganyan.
Marami ba, mas marami bang babae o lalaki na nagtatanong, I'm sorry?
Pareho, Tito Boy. Pareho lang, pareho lang.
Pareho lang.
Sa panahon ngayon, hindi na lalaki lang ang gumagawa ng kalokohan eh.
Ano? Wala na.
Kahit babae, kayang gawin eh.
Babae, kayang-kaya.
Hindi gender-based, ika nga ang problemang ito.
Correct. Yeah.
So, pag may nagsasabing, yun, <laughs> pinagpalit ako, paano?
Hayaan mo na. Haya, hayaan mo sila. Ah, hanap ka ng iba.
Mm. May mga iba kasi na, Tito Boy, na gustong alamin kung ano yung kapalit-palit sa kanila.
Ganun lang. <laughs>
So, doon sila nasasaktan kapag nalaman nila yung mga reasons kung bakit sila pinagpalit.
Ah.
Halimbawa, hindi siya naliligo.
Mm.
Kaya pala ako pinagpalit kasi hindi pala ako naliligo. <laughs> So, ang, ang advice, yeah, ang advice ko sa kanya, oh, alam mo na, next time ha, maliligo ka.
Oo, hindi ako neat. Okay.
<laughs> Para hindi ka na ipagpalit.
Makes a lot of sense.
Correct. Nangyayari po yan, Tito Boy.
Oh.
May mga pinagpalit ako kasi hindi daw ako nagtoothbrush. So, yung mga reasons na yan, hanapin mo lang yung reason kung bakit ka pinagpalit.
Mm.
Baka magawa natin ng paraan para sa susunod na love story mo.
And, at saka make a choice to be better.
Yes.
Pagkatapos ng advice na yon, di ba?
Dapat meron kang point two version of yourself after that.
Tama. Oo. Ano yung pinaka, pinaka nasindak kayo, Papa Obet, na uh, pinagpalit ako uh, sa iba?
Pinagpalit siya sa ano sa mas matanda sa kanya.
Oo. Ego yun eh, no? Pinagpalit ako sa best friend ko.
Ay, sakit.
Ay, ang sakit niya, Tito Boy.
M- meron kayong nakasalubong na ganito?
Super. Yes. Mm-hmm. Meron din.
What do you say?
Yun ang ano eh, yun ang nakakatakot kasi lagi mong kasama.
Oo.
Lahat ng mga galaw mo alam niya. Then marirealize mo na lang sila nang magka-holding hands.
Kasi betrayal na doble eh.
Correct. Ah, mahirap. So it's a lesson para sa kanya na kailangan na mag, ah, magiging ano ka, observant ka. Hindi palibhasa kaibigan ang pakilala sa iyo, eh kaibigan ang turing sa iyo. Yung pala nagfi-fishing lang at gustong kunin yung nasa sa iyo.
Mm.
The third problem na madalas yung nakakasalubong.
O, itutuloy pa ba ang relasyon?
Tuloy pa ba ang relasyon?
Ano ang mga dahilan talaga?
Mm.
Ito,
O, kasi nauubos na yung pera ko, Tito Boy, eh.
Itutuloy pa.
Sa pakikipagrelasyon sa kanya, itutuloy ko pa ba? Well, kung ikaw ay willing na maging A T M forever, ituloy mo. Kasi nag-i-enjoy ka eh, mahal,
tuloy mo lang, kaya mo. Yeah.
Choice mo.
choice mo.
High maintenance.
Pero kung hindi mo na kayang i-sustain, hindi naman masamang bitawan yung nagiging pabigat sa'yo.
Pero ang hirap niyan pag mahal mo.
Correct.
Ah, na, baon ka na sa utang. <laughs> Dahil, di ba?
Lahat na isang lamo na.
Because you're trying to sustain the lifestyle.
Correct.
Kanina, I know you started to talk about uh, some fans stalking you. Walang mga pagkakataon, halimbawa, Papa Obet na, Papa Obet, tayo na lang.
Ay, meron. Marami.
Meron?
Marami.
Oo.
Ah,
If the price is right. <laughs>
<laughs> Oo, di ba?
mga nagme-message, oh. Oh, hindi lang yun. Bigyan ko daw siya ng anak, like that. Mga ganon.
Ay,
Oo.
O, Papa Obet, bigyan mo ako ng anak.
sana all.
Parang ganon.
That's the uh, that's a nice way of saying it. Parang, Papa Obet, buntisin mo naman ako.
Oo, oh, ganon.
Okay, let's go to the fourth question on love.
Okay.
Ayaw ng parents.
Oo.
Yun.
Oo. So, ano ang inyong sinasabi?
Hindi, hindi mo dapat isiping problema yung hindi ka gusto ng parents. Dapat advantage nga yun sa'yo eh. Kasi mag-e-effort ka na ipakilala, i-present mo yung sarili mo mm.
Ganda.
kung anong klaseng tao ka at gaano mo kamahal yung babae, di ba?
And that's also cultural.
Correct.
Nililigawan mo ang pamilya. You get married into the family.
Correct, correct. Alamin mo kung bakit ka ayaw, bakit ayaw sa'yo ng tao.
Mm.
Ah, mm, baka naman, baka naman kasi
Tsaka huwag ka masasaktan pag nalaman mo. Dapat ma-challenge ka lang.
Right.
mamaya kaayaw-ayaw ka talaga. <laughs> Ikaw yung tipo na wala kang trabaho.
Yun.
Hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, bulakbol ka, or tambay ka.
Mm. Mm. Mismo pamilya mo ayaw sa'yo.
Sinasabi ko sa radyo, kahit ako, ayoko sa'yo.
Mm.
Ganda.
So, kailangan ka magbago.
Hindi kita, hindi kita, hindi kita gugustuhin talaga. So, ayusin mo yung sarili mo para magustuhan ka ng mga magulang.
Makes a lot of sense. Panglima.
Tagong relasyon.
Ah, meron.
Yeah, marami. Yung mga ayaw umamin.
Mga nagtatago.
<clears throat> Hindi.
Ano sinasabi niyo?
Ah, kapag tinatago ka ng ah, karelasyon mo, eh, red flag yun. Maghanap ka ng dahilan kung bakit ka tinatago. Ah, isa sa mga pwede mong tignan yung Facebook niya, kung tama ba yung pangalan niya sa I D niya. Kasi kapag kasi yung iba kasi mahilig magbaliktad ng pangalan.
Baka mamaya hindi.
Oo.
Ginagawang iba yung pangalan sa Facebook. Yung pala, lima na yung kanyang Facebook account. No? Kaya ka natatago kasi magaling siya magtago kahit sa Facebook, iba-iba yung pangalan niya.
Mm.
Oh. Eh, hanapin mo yung mga red flag kung bakit ka tinatago.
Okay.
Ah, kilalanin mo mabuti yung tao kung kung baka mamaya hindi po hindi mo pa lubusang kilala yung tao kasi. Ah, kaya kanya itinatago. Ah, siguro may dahilan niya. Alamin mo yung alamin mo yung ano, yung yung dahilan niya kung bakit. And yung pinakamaganda, tanungin mo siya straight to the point. Bakit bakit mo ako tinatago?
Bakit mo ako tinatago?
Bakit tayo nagtatago?
Mm, yeah.
Bakit hindi mo ako maipakilala?
Mm. At pag ayaw mo, make your move.
Iyon. Kapag pag ayaw mo, eh di ikaw na bahala kung kakalas ka.
Oh, choice mo. Pero ang daming nakakapit sa inyo. You realize that.
Maraming marami, Tito Boy.
Maraming nakakapit.
Sobra.
And, and by saying that, um, what a responsibility.
Correct. Na
Di ba?
Sobra.
nadala-dala mo yon araw-araw, na kapag may problema ka at yung problema mo ay dadagdagan pa ng problema nila, hindi mo dapat ipakita na may problema ka din.
Tama.
Kasi kaya sila lumalapit sa'yo because naghahanap sila ng mahihingahan nila ng kanilang problema.
Tama.